Ano gagawin?
Natin kamukha ni Kevin. Ni Kevin. Tsaka kamukha ka ng picture ni Kevin.
Pwede ba yun?
Huwag niyo naman gawin sa akin katulad na naging isang pogi dito sa Wawa.
Oh. Yeah.
Walang nga, Ay, nalolo.
<laughs> Ito, ito, ito.
Ito nga.
<laughs> Ay.
Tapos lalagyan natin kapatid.
Wala yun. Tingnan ito.
Yung mukha. Ay, ay.
Ah, ano, type mo ano?
Lalagyan natin kapatid si Kevin.
Abo na Tagalog sa Tagalog. Sa Tagalog sa Tagalog.
Nagwaga na naman nakatawa.
Oh.
Oh, wala yun. Nakano ko yun.
Video. Pero wag mo naman mga tatay.
Babanatan natin.
Ito pala kita.
Pag nabanatan natin yan.
Tatay niya.
Daddy.
Tuloy, okay na strip.
Ay, ba't ba ako?
Yun.
Phone!
Wala akong kapatid. Mahirap na. Baka, baka YouTube yun eh.
Ayos lang eh.
Naka-fake lang ako.
Akin din ako ako.
Yeah.
Ayos lang.
Huwag kumaligalig sa'yo. Ito naman, ito, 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 ito.
Tangina mo.
Bibi, hindi ako bibili bukas ng stock ah. Kaya kung yari ka sa akin.
Ito yung ano.
Ay,